Morning, ah, may breakfast kami ni Commander guys. Ayan. First breakfast sa bahay na to. Dahil kalilipat lang namin guys. Galing kami ng pa-renovate guys. Ayan. Medyo malapit na rin maayos yung bahay namin guys. Konti na lang matatapos na rin to. Kaya mag-breakfast lang kami ng anak at saka misis ko guys. Tira guys.
Hindi yung kutsara.
Dumi guys.
Diyan na.
Let's eat guys. Kain kami ngayong tatlo ng anak ko guys, Commander. <clears throat> Kaming ulam guys, medyo ang ulam namin ngayon mabilis ang luto lang to talaga.
Hi guys! Andito na kami, bumalik kami sa bahay.
Ito lang yung ulam namin. Ito lang yung ulam namin guys. Pasensyahan nyo na guys ang ulam namin ha.
Ay!
Yan lang talaga ang ulam namin guys. Okay guys. Pasensyahan nyo na ang aming ano guys. Breakfast, breakfast tayo guys. Yan. Kain na muna kami ng Commander sa ano. No?
Ano ko gatas na?
Hmm. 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 Kami. Kain tayo. Unang video ko yan guys dito sa bahay ko.
Guys, unang video to sa bahay. Tapos na din. Eh, marami pang kulang. Yan yung tiles, ay yung hagdanan. Wala pang ano, kailangan, meron pang gagawin. Kain guys. Merry Christmas!
Tapos din yan. Unti-unti. Merry Christmas nga pala. Hmm. <clears throat> Kailan pala bumili Pilox dalawa. Kanya sa hagdanan sa taas. Bakit?
Mm-mm.
Dalawa kasi na yan.
Mamayang gabi pa pwede na tayo bili, bili tayo Pylox.
Hmm.
Anong kulay ba?
Itim at saka gold. Ganun yung hagdanan gold, no?
Kulay red.
Hmm.
Maroon.
May red ba? Ay, maroon.
Maroon. Parang, ba- parang Barney.
Meron. Pag nandito ako, skin coat ng hagdan, tapusin yan.
Kaya black. Partner sa ano.
Wala pa tayo skin coat, no?
Hindi na bumili kinilo eh.
Hmm?
Yung kinilo.
Meron ba?
May ano dito, Marco? Meat.
May mabili bang kinilo?
Meatloaf. Hmm.
Hindi kami milk para eh. Milk to milk. <clears throat> Tabang kaya gatas man. Ay, ito na lang, ito na lang. Sukal na lang.
Bakit?
Ang lasa, kulang sa gatas.
Tatlong, ano na yan, tatlong spoon.
Hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Labnaw.
Ano kaya oras kayo uwi maya?
Kasi din. Pero mga aga-aga konti.
Bakit?
Tama. Anong tiles dyan buo? Basag-basag.
Yung mga ganyan na pag, pag tabi-tabihin na lang.
Di-design lang. Mm-mm. Lagyan design at mag-design din yan pa, no?
Hirap na tuloy mag-welding ng kama sa kwarto natin, ma'am. Tapos sunog-sunog yung ano niyan, binil.
Pwede naman, doon naman sa kwarto ni Mama. Habang wala pang binil.
Palam palamigin muna.
Hmm?
Palamigin muna.
Alin?
I-welding.
Hindi, doon ka mag-welding sa loob eh. Kasi mal- malapad eh. Hindi pwedeng naka-welding na sa labas. <clears throat> Yung kay Maymay naman, hindi mo rin baka hindi mo maipasok.
Laki.
Pag-atras ng gano'n.
Ba't malaki ba?
Sa lapad ng ano natin eh. Kailangan diyan gagawin sa loob ng kwarto eh.
Huwag na, ganyan na lang karon ko. Okay. Sa akin, okay naman.
Hmm, pang ano,
Ha?
Ano?
ano pala kasi yun?
Mm, okay lang yun sa akin.
Lapag na lang?
Mm-hmm.
Malapad nga pala, no?
Pwede na yan.
Pangit, di ba upuan eh.
Ito! Ang kwarto hindi upuan. Dito ka higa.
Mama kasi binil na binil eh.
Dumi na kasi ng ano, ang kabok.
Pwede sana ano, hati lang muna. Dugtungin, dugtungin na lang sa loob. Pangit, putol, pilay.
Sa akin, kahit ganyan na, mas gusto ko. Para sa tulog mo. Kain ka ba?
Nalap, nalapag, nakalapag na walang kama.
Ilang kama, ma?
Tsaka malaking bagay yung ilalim, masuksukan mo ng basura.
Hmm.
Guys, tama may...
May mga box-box na maliit na.
Guys, pakinggan niyo yung sinasabi niya, guys.
Mga box-box ka man na maliit.
Lalim doon.
Pwede mo ilagay doon.
Lagyan ng basura.
Yun pala yung goal.
Di na kailangan may kalat dyan sa mga labas ng ano mo. Andun sa ilalim.
May kama pa na si Putyo sa Makmaka. Konti lang naman yung ito. Ilagay ko yung dito. Mag-order ka pa ba yun din sa Kapakago?
Inom ka na. Alis na tayo. Oras na.
Ha?
Ano oras na?
Nakita yung mukha mo sa video.
Ah, ay, oo nga pala. Nabibig wala to.
Galing.
Guys, <clears throat> tapos na kami nag-breakfast guys. Nagmamadali na talaga kami kasi ano oras na.
Si Miley.
Mga ganun-ganun ako ay commander. Oh. <laughs> Okay, bye-bye guys. Maraming salamat sa inyong lahat. <clears throat> Halos naubos yung aming ulam. Gatas lang inumin namin. Bye-bye.